Hello guys, share ko lang tong tanim naming pechay. Nagulat ako kasi winter na, pero tumubo pa rin siya. Yung winter dito, nag-average ng mga 4 degrees Celsius. So napakalamig yun para mag-survive itong mga tropical na gulay at mga tanim. Normally, nagtatanim lang kami dito ng mga kagaya nito pag summer. Kagaya ng kamote, kangkong, kamatis. Normally summer yan hanggang autumn. Nabubuhay sila. Pero pag ngayong winter, kasagsagan ng winter, malamig na. Eto, buhay pa rin siya, oh. Makinis kaya eh. Walang peste kasi syempre pag winter, pati mga insekto nawawala, namamatay sila. Kaya yan, ang kinis. Oh, walang mga insecticide kaming ginamit dyan. Namamatay siya pag winter kasi yung kangkong namin na ipapakita ko ngayon, ayan siya. Patay na, halos na, parang nasunog or natunaw dahil sa lamig. Tapos itong kangkong naman, ganun din. Namatay na rin. Pati yung ampalaya. So, nabubuhay lang siya pag summer tsaka autumn. Pagpasok ng winter, wala na. So, mamamatay siya. Tapos pagdating ng spring, late spring, doon naman mag-umpisa kang magtanim na para pag summer na, mamumunga na siya hanggang autumn. Yun lang, share ko lang to. At tingnan mo guys, oh, nasa paso lang siya. Yan ang patunay na pwede kang magtanim kahit sa paso lang ng mga gulayin o kung anong tanim na gusto mong itanim. Lalo na pag sa Manila, example, siksikan na, wala nang lupa, puro konkreto na. So pwede pa rin magtanim. Magtanim kayo sa rooftop nyo o kaya sa tabi ng bahay nyo na puro semento na. Gumamit kayo ng paso, lagyan nyo ng mga garden soil. Ayun, makakapag-harvest kayo ng mga kung ano ng gulay. Talong, kamatis, sili, bell pepper, ano pa ba? Okra. Ayun, kasi tinanim lang din namin sa paso eh. Yung ganyan nakikita nyo na pwede nyong gawin yan. Mga container na empty, kagaya ng mga drum. Ayan, pag drum na malaki, pwede ka magtanim ng puno dyan na namumunga, kahit bayabas pa itanim mo. So, yun lang. Bigyan ko lang kayo ng idea guys, para lalo na ngayon, mga mahal yung mga bilihin na. Kahit dito sa Amerika, mahal na mga bilihin, kaya dapat medyo wise ka. Hindi tayo aasa sa mga, syempre sa palengke, kailangan nilang tumubo. Kaya yung presyo, napakamahal na pagdating sa atin.
Maraming bisto
Yun lang guys. Salamat sa panonood.
Ito naman, oh. Fresh from the garden.